Ah, tara mga idol, ah, paksiw naman ang lutuin natin. Ayan, isang bangus lang yung binili ko mga idol. Ayan, ito. At saka yung ating talong, tatlong piraso. Ayan, yung ating sili, uh, luya, at saka sibu sibuyas, at saka yung bawang. Ayan, tara. Ikami isalay na natin mga idol dito sa ating pagpapaksiwan. Ayan, okay. Tara, lagay ko muna yung ating ano, sibuyas sa ilalim mga idol. Ayan na mga idol, nailagay ko na yung talong sa ilalim. Ayan, sunod natin yung bangus. Salay din natin, isa, salay din natin. Ayan. Ayan. Lamang loob. Ayan. Okay. Ayan, nakasalay na po. Saglit lang. At uh, yung pang ating bawang, hindi pa natin na uh, i-prepare. Okay. Ayan na, yung ipalagay natin sa pang-ibabaw mga idol. Lagyan natin itong uh, ating talong sa ibabaw. Ayan. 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 Tapos yung ating bawang. Ayan. Isang buong bawang ang ilagay natin mga idol. Ayan. Okay. Ayan po, lagyan na natin ng suka. Ayan. Lagyan na natin siya ng suka. Ayan. Medyo marami-raming suka. Ayan. Suka. Okay. Lagyan pa natin. Okay. Ayan. Lagyan na natin ng asin sa ibabaw. Ayan. Ayan. Tansyameter na lang yung ating paglagay ng asin mga idol. Ayan. Okay. At ang last nating ilalagay, yung ating olive oil. Bubusan natin ang ating olive oil. Ayan. Ayan, magagalit na naman ang mga ibang lahi mga idol kasi hindi nila gusto yung amoy ng ating paksiw. Okay, salang natin. Ayan mga idol, nakaisalang natin. Lagyan natin ng konting tubig. Ayan. Mga kalahating tasang tubig. Okay. Ayan. Ilagay ko pa, lagyan ko pa yan ng paminta mga idol. Pamintang durog, ilalagay ko. Okay. Ayan, kumpletuhin na natin yung pamintang durog. Lagyan na natin. Ayan. Okay. Takpan natin. Ayan na mga idol, takpan natin para madaling maluto, kumulo. Okay. Hintayin lang natin maluto mga idol.
Ayan mga idol, kung kumukulo na. Ayan, kumukulo na. Pero hilaw pa yung ating talong. Ayan. Pero tingnan natin kung uh, okay na yung timpla natin ng suka at saka asin. Okay. Ayan na po ang ating uh, paksiw. Timpla na natin. Kung anong kulang. Hmm, okay na po. Eksakto na ang lasa niya. Okay, takpan na lang uli natin at hintayin natin maluto. Okay. Hintayin po lang natin siyang maluto. Mga ten minutes na lang. Eh, luto na yan. Okay. Ang ating paksiw na bangos. Eh, lutuin muna natin masyado, mga idol. Pakuloy natin masyado. Okay. Ay, yan ay mga ilang araw nating ulam. Uh, nakalimutan ko palang lagyan niya ng ampalaya. Uh, hindi ko na nalagyan ng ampalaya, mga idol. Okay, takpan ulit natin. At uh, hintayin natin uh, malutong masyado. Okay. Luto na yung ating paksiw. Lutong-luto na yan. Okay. Hanggang dito na lang po, mga idol. At uh, maraming salamat sa inyong suporta sa aking YouTube channel. Bye-bye! God bless, mga idol. Takpan na natin.